Pamunuan ng Philippine National Railways humingi ng paumanhin sa mga pasaherong apektado ng tigil operasyon muna ng mga tren nito para bigyan daan ang konstruksyon ng North-South Commuter Railways. Ang detalye sa report ni Ryan Lisigas.
Maingay, masigla, di magkamayaw ang mga pasahero. Ganito ang sitwasyon noon sa Tutuban Station ng Philippine National Railways o P N R. Pero ngayon, nakabibinging katahimikan, walang katao-tao. Ang mga tren na dekada ng kasama, saksi sa pagsusumikap ng bawat dumadaan dito, nakatenga na lang. Ang mga x-ray machine, pahinga. Limang taon kasing tigil biyahe ang istasyon upang magbigay daan sa konstruksyon ng North-South Commuter Railway o N S C R. Si Marilyn, na labing dalawang taon ng gwardiya sa P N R, naninibago sa gusaling binabantayan niya.
Miss ko yung ano, doon sa Alabang, napakaraming pasahero tapos wala kaming x-ray machine dati eh. Mano-mano yung pag-inspection ng bag. Tapos laging namumura ng pasahero kapag ano, naiinis sila pag ini-inspection yung mga bag. Yun, namimiss ko rin yung namura kami.
Ang ilang pasahero naman, naninibago pa rin sa tigil operasyon ng P N R. Tulad ni Mel, kwento niya dating walang nasasayang na oras sa kanyang biyahe dahil pagdating ng tren sa estasyon, agad itong lalarga. Sampung minuto na raw silang tengga sa loob ng bus na pansamantalang pansalo sa libo-libong pasahero dahil sa tigil operasyon. At doble na rin daw ang itinaas ng pasahe na dating dalawampu't anim na piso mula Tutuban Station, ngayon higit limampung piso na.
Mas mabilis po kasi sa tren dito kasi ah, malayo yung ano tsaka mahal yung pamasahe.
Isa lamang ang bus na ito sa nabigyan ng special permit ng L T F R B matapos ngayong pansamantalang pagsasara ng uh, biyahe ng P N R mula Tutuban patungong Alabang. Ang ilang pasahero aminadong naninibago dahil bukod sa mas matagal ang kanilang waiting time, mas mahal din ang pamasahe dito. Ang pamunuan ng P N R muling humingi ng paumanhin sa mga commuter. Sisikapin nilang tugunan ang hinaing ng mga pasahero sa pasahe at mabagal na pag-alis at pagdating ng bus augmentation.
Ito pong uh, uh, naging usapan namin with L T F R B, ang sabi ko, gamitin na lang yung metrics ng pinakamababang pamasahe that is available sa under the L-, L T F R B rules, no? Uh, parang mag-uumpisa yan ng fifteen pesos, tapos matatapos ng one hundred fifty to two hundred fifty pesos, depending on the Distance per kilometer yan eh.
Pagtitiyak ni P N R Chairman Ted Macapagal, mas modernong tren ang sasalubong sa mga pasahero matapos ang limang taong tigil-operasyon na pakikinabangan ng nasa walong daang libong pasahero kada araw at asahang bibilis ang biyahe dahil magiging apat na oras na lang mula sa walong oras ang biyahe mula Pampanga hanggang Laguna.
Isang bagong mukha, isang bagong pag-asa, no? Yan po ang ipinapangako ng Philippine National Railways sa ginagawa naming construction ng country's most modern, most sophisticated railway system. Inuulit ko po itong uh, in my past interviews, humihingi po ako personal, ano, ng paumanhin at humihingi po ako ng pasensya sa lahat ng mga kababayan natin na apektado sa ginagawa nating construction.
Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.